Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Fr. Nono. Mga kaibigan, ngayon po ay kapistahan ng isang dakilang santo ng ating simbahan, si San Francisco Javier. Si San Francisco ay hinirang ng simbahan bilang patron ng mga misyonero dahil si San Francisco po ay naging isang magiting na misyonero noong kapanahunan niya. Nakipagsapalaran siya, pumalaot mula sa Europa at tumungo sa Asya para maipahayag ang salita ng Diyos, ang mabuting balita. Sobrang sipag po nitong ating santo. May isang araw daw sa India, 1,000 ang bininyagan niyang kabataan. Wow! Super ngawit siguro siya pagkatapos. Pero ang paborito ko po kay San Francisco ay yung isang panalanging sinulat niya para sa Diyos. Simple lang pero nagpapakita ng nag-aalab niyang pag-ibig para sa Diyos. Marami po sa atin, mahal ang Diyos dahil sa gantimpalang ibibigay niya, halimbawa sa langit, o kaya takot tayong mapunta sa impyerno. Iba si San Francisco. Mahal niya ang Diyos, period. Sabi niya po sa panalangin, hindi sa langit mong pangako sa akin, ako naakit na kita'y mahalin. At hindi sa apoy, kahit anong lagim, ako mapipilit nginig kang sambahin. Naakit ako ng ika'y mamalas, nakapako sa krus, hinahamak-hamak. Naakit ako ng iyong pag-ibig, kaya't mahal kita, kahit walang langit, kahit walang apoy. Mga kaibigan, naway yan din po ang maging dasal ng ating buhay. Amen.